Ayan, dito yung puro puro branded. Nandito ang mga branded.
Ano?
Bulgari, Burberry. Dito ang mga branded. Saan? Saan? Saan mo gusto? Diyan ka din sa gitna.
Ate tayo pa-picture dito. Lahat tayo.
Ah, tara.
Maganda.
Picture ako. Ayan, papasok kami dito. Parang maganda bumalik dito. Parang babalikan namin ito.
Alin?
Isasama ko si Dinong dito.
Kaya nga.
Maganda bumalik. Kesa nung nasa Paris tayo, parang
Paris, kakatakot din nga. Sabi daw ni Mara.
maganda bumalik dito. Ayan, daming horse. Ang daming horse na.
Ang dami. Oo.
So many horses.
Mga ano ko, sa matatanda pa usap.
Dito sa
Tapos mag-wish ka.
uy, nakakatakot. Asa?
Sa bahay ka ba? Kahit yung ano.
Maganda po. Kunan mo ko. Kunan mo bibitong ko.
Hindi na sa inigay.
O ano, kaya nila yun?
Ulit din kasi, ulit game, ulit yan.
Kasi tayo dyan.
O, i-airdrop mo yan.
Lakas ang loob.
Dali nga po kayo.
Ma- mga nakaganon daw tayo. Ay, paano niya? Akala ko saan naman.
Ano?
Maya-maya po, pero alas sais na po.
Ano po? Bigat ba?
Ay, maganda na nga kasi maulan pa yun. Kaya maganda na malamig pa noon.
Ah, meron ba?
Ay, ganda oh.
Ayun,
Mga Tapos maya?
Ay, maliit.
Oo. Para cactus.
Baba ka nga, tingnan mo. Kuha kang kapiraso.
<laughs>
Kuha kang kapiraso.
Siguro nga uwi na uwi na kayo sa dami ng inyong ipapakita.
Wala na akong
Ano, data. Wala na akong...
Pagka ganito namang weather, eh hindi ako mauuman.
Ah.
Madami ng picture sa akin. Hindi ko na sisend sa'yo. Sandy, doon ka ba lumusot?
Doon ako nagtago, nung pinaghahanap ako.
Ayan.
Kasya ka dyan. Payat pa ako noon.
Tita Malu.
Ah, maganda.
Yan.
Ganda nga naman ay mga naganon po. Siya nga naman, hindi basta nakatayo. Ano?
Maganda kaya yung background. Ganda. Tingnan ko ha. Pag ano yung ganito mo. Diba, malaki yung braso ay dini, dini, dini.
May lalapit sa iyo.
May pabraso-braso pa siya nalalaman. Madalas sa
Hmm.
Sa kanya.
Alam mo sa London, simbahan may bayad.
Yeah.
Oh, simbahan. Oh. Buti sana kung euro, eh pound. Oh.
Yun ay pinakaano mo, donation. <laughs>
Donation.
Papasok pa tayo dito sa loob?
Oo, nandun din mga bulaklak.
Ay, eh, labas natin ay ano eh, National Bookstore.
Ano National Bookstore?
National. Ano nga? Albertina?
Pinaglololoko mo ko eh. Uuwi na naman tayo sa Pilipinas.
Napakagod na sila ito. Ano nga ba yun?
Oh, nag- nag-part-time ako kanina eh.
Ano nga ba tawag doon?
Ah.
National National Library.
Library!
<laughs>
<laughs>
Si Mini naman eh. Halika na, lakad na tayo.
Tinatakot mo naman yun.
Nagpapahinga naman ako eh.
Dito ka rin ma'am, picture ka rin.
Ha? Oh, ano sige.
Saan po? Ah, sa gan'to.
Ah, bawal umupo.
Oo, may nag-ano eh.
Ah.
Kala ko ako'y uupo rin.
Pag upo ko,
Ay,
Ah, may tumunog.
yung pala yung natunog.
natunog.
May pulis.
Polizei.
Ano yung pulis?
Polizei.
Bawal pala.
Parang si Senny, masaya kasama ano?
Ah, oo. Sarap awayin.
<chuckles> Ano po yun, Lucbanin?
Hindi, taga Manila.
Ah. Ah, taga Manila.
Ah, akala ko Lucbani.
Kaibigan ko lang dito na ano eh.
Oo.
Hintayin natin sila dito, nabili lang sila.
Nasa ba?
Doon, nandun sila.
Bumibili tubig.
Oh, dito. Oh, picture ka muna.
Ah, kay bumitubig na. Kailan?
Yan.
Ah, at malamig.
For twenty minutes.
Ah, ito. Kaya kung may talagang may Naku, ang tagal na nila. Hindi pa na ano, hindi ko nalulunod.
O, picture ka dyan, mother.
O ano, sarado. Ayaw na kami papasukin.
O,
Ang Micaela Vlog. Hindi, hindi nga ako napasok man sa iyo. Ay, wala ka namang ano. Wala namang ma- ano doon. Pero medyo magkakamero ka lang ng alam. Pero hindi naman. Hindi rin. Ah, yung kilala, ano.
Sisi.
Para si Ana ni nagsisi. Oh, lugi. Ah, sabi niya, ano rin. Yung batang yun, ano, nakagawa na ng libro. Sino? Ana ni, oh, ganun. O, kanya yung ano ah, yung, yung lagay niya sa Facebook. The role never chose. What? Sayang lang. Na gano'n ang naging buhay mo.
Alam mong picture para remembrance. Yung season, yung at
Binibidyo ko po. Video ko na lang. Oh.
Like if you live in some small mountain village, they wouldn't speak like anything completely different. You won't understand anything. But everybody is able to speak like the standard, like
Why? Oh, laka, kita mo. Dede lang ang takip.
Hindi kita nila. Galing Finland. Sila anak ko sa Finland.
Okay,
Also Stadtmitte.
Party, party.
Hinawin na nga ayaw ng araw.
Ano na yung mukha ko.
Pero bawal, bawal magpanik.
Hindi ah, may nakakita ko kayo ng mga
Yeah, oo, pero katawa-tawa kayo.
Kahit ako tawa na.
Kasi sila nga, makikita niyo nakaupo na ganyan sa tao.
Oo, ewan mo yung naglalakad.
Ayan, ganyan.
Hindi nga
Eight months na kami, kaya
Dala nga kami nun, nakakita namin mainit.
Tama yun.
Uy, kuha mo. May suot mo yan, mainit.